Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, September 16, 2024. Para sa mataong Aries, ngayon mo na dapat simulan ang bagong negosyo. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Bagkus ay tutukan mo ang negosyong gustong-gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 17, 23, 25, 34 at 42. Para sa mataong Taurus, mabilis mong makukuha ang anumang gusto mo. Pero kailangan mo munang malaman na ang mga bagay na mabilis nakukuha ay mabilis din naglalaho at nawawala. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 20, 26, 28 at 33. Para sa mga taong Gemini, iyo ang araw na ito at ngayon mo mababawi ang mga bagay na nawala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 14, 27, 32 at 37. Para sa mga taong Cancer, muli kang malilito dahil parehong seryoso ang nasa harapan mo. Hayaan mo lang na lumakad ang mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 13, 24, 28, 39 at 42. Para sa mga taong Leo, biglang magbabago ang takbo ng mga pangyayari. Palagi kang magpasalamat sa nasa itaas upang tuloy-tuloy ka pang siswertehin. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 21, 26, 31 at 38. Para sa mga taong Virgo, mapapasayo ang panalo at ang panalo mo ay higit pa sa iyong inaasahan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 13, 18, 22, 29 at 37. Para sa mataong Libra, hayaan mong magsalita ang mga gustong magsalita laban sa iyo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 17, 20, 24, 27 at 36. Para sa mga taong Scorpio, kung ano ang gusto mo, yun ang sundin mo. Bakit gagawin mo ang gusto ng iba? Mali ang ganon, lalo na para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 21, 30, 38 at 44.
Para sa mga taong Sagittarius, ipagpatuloy mo ang pagtutok sa trabaho dahil ang paglilibang ay magpapabagal lang ng mga proyekto. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 25, 28, 39 at 42. Para sa mga taong Capricorn, ngayon na ang tamang araw para itakwil ang mga hindi magagandang katangian. Ngayon din ang mga tamang araw para simulan ang pagbabago ng iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 13, 21, 27, 33 at 42. Para sa mga taong Aquarius, labanan mo lang ang lamig ng panahon. Magsumikap ka tulad ng mga taong nagmamadaling umasenso. Gawin mong abala ang iyong mga kamay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 14, 16, 24, 29, 31 at 40. Para sa mga taong Pisces, kung sino ang mas malapit sa puso mo, siya ang para sa iyo. Dahil sa katunayan, ang langit mismo ang gagawa ng paraan para maging malapit kayo sa isa't isa. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 8, 19, 28, 37 at 41.